Pre, ang laki. Grabe, ang laki. Ang laki. Grabe, ang laki. Pating. Sige, kunin mo, pre. Sarap yan. Ang laki, oh. Ba, mamaw. Ang laki, oh. Grabe. Uy, grabe, hindi mo lang naramdaman ng bata kung mahal ka o hindi. Hayop talaga. Huli na naman. Grabe. Last video muna to, mga idol. Umuulan na. Bumabagyo na. Si <laughs> Dali na naman. Sarap.
Nahuli natin malibag. Eh.
So yun, mga idol, good morning, good morning. Mamimingwit kami. Kaso walang ipon, kaya mananalap muna. Ganda pa naman ng alon, no? Ng hangin. Kalma, kalma. Angat. Unang angat. Iangat mo. Iangat mo kung may hipon. Nako, dami. Daming lablab. <laughs>
Alright, meron na. Baila!
Okay yan. Out kay Ate Mayra, nagtitikin. Mamimingwit din sila. Ano?
Latag mo yung ano.
So yun, mga idol, pang-apat na araw na pagtatangkang pamimingwit ng ayungin. Peace out. Sana maraming huli.
Malalaki na pain, pang-ulam na.
Dadalawa lang kami.
Pang-ulam na yung pain.
Ayan. Ituloy kami sa dating spot. Pain namin, konti lang. Lalaki pa. Grabe. Kailangan makaulam, mga idol. So yun lang. Update na lang, mga boss idol. Hindi, mga idol, 1 point. Yeah! Yeah! So yun, mga idol. First catch, Taragis. Bulig. <laughs> Matindi. Taste mo.
Dali, ayungin. Pangalawang huli. <laughs>
Sama pati bulig.
Pang-apat na huli, ay pangatlong huli mga idol. Lalaki, sarap. <laughs> Oh, wow, nga.
Taloy. Kabulbul pa ang
<laughs> Lakad ba? Man, kasarap. Tangina, wala ka nakalawala yung huli ko eh. <laughs>
Maliit.
Ay.
Laglag pa.
Oh. Yes, yes, dugong. Yun, idol, lalima huli. Oh.
Tayo ulit. Tayo rin eh.
Lumakas ang hangin din.
Yun oh. Tama-tama pala yung pain natin eh. So yun mga idol, update tayo sa huli. Wow, ang lalaki. Laki ng ayungin. See? <laughs> Dali na naman. Sarap. Oh, huli na naman. Pagkakasarap naman to sa bayabas. <laughs> Grabe mga idol, napakalapad na naman. Mukha lapad. Ano naman mga idols? May mapul po isa kasama namin. Yun, ayungin pala yun mga idol. Uy, grabe, hindi mo lang naramdaman ng bata kung mahal ka o hindi. Hayop talaga. Pre, ang laki. Grabe, ang laki. Ang laki. Ang laki, ang laki. Pateng. Sige, kunin mo pre. Sarap yan. Ang laki oh. Ba, mamaw. Ang laki oh. Grabe. Ngayon lang kami nakahuli ng ganito.
Ito ulit.
Ano ba klaseng isda yan? Grabe oh.
Baby shark. Baby shark.
Sarap niya no. Kasarap niyan mga idol. Huli na naman. Grabe. Last video muna to mga idol. Umuulan na. Bumabagyo na. Update sa huli mga idol. Oh. Buhay pa. Oh. Yun ang huli natin.